Nagtulungan ang 75th Infantry Battalion, 36th Infantry Battalion at mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices ng iba't ibang lungsod sa Surigao del Sur upang isagawa ang rescue at relief operations para sa mga residenteng apektado ng Bagyong Kabayan noong Disyembre 17. Pinangunahan ito ng mga binuong Quick Response Teams ng 75th IB at 36th IB upang agarang matulungan ang mga residente mula sa mga bayan ng San Miguel, Tago, Bayabas, Cagwait, Marihatag, San Agustin, Carmen, Lanuza, Cortes at Tandag City sa probinsya ng Surigao del Sur. Sa naturang operasyon, tinulungan ang mga biktimang binaha at ligtas na dinala sa mga evacuation centers. Katuwang din nila ang Department of Social Welfare and Development, PNP at LGU upang maihatid ang mga pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente. Samantala, nag-deploy din ng Disaster Response Units ang 26th Infantry Battalion sa dalawang munisipyo sa Agusan del Sur upang matulungan ang mga biktima ng pagbaha, bunsod pa rin ng Bagyong Kabayan. Sa bayan ng La Paz, tumulong ang 26 IB sa LGU upang mailikas ang mga residenteng binaha sa Barangay Sagunto at Barangay Panagangan. May mga tropa rin na idineploy sa Barangay Tagapua sa bayan ng San Francisco upang mailikas naman ang mga stranded na residente at commuters. Dahil sa mahigpit na kooperasyon ng bawat isa, nailigtas ang lahat ng mga biktima ng bagyo at wala ring naitalang nasawi o lubhang nasugatan. Kaugnay nito, pinuri ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II ang mga inisyatibang ito ng 75th IB, 36th IB at ng 26th IB na matulungan ang mga komunidad na lubos na naapektuhan ng kalamidad. Pinasalamatan din niya ang mahigpit na suportang ipinakita ng LGU, DSWD, PNP at ng iba pang stakeholders upang matulungan ang mga mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.